Pagsasanay sa pagbasa ng pangungusap. Ang palaka ay kulay berde. Kayo naman. Magaling! Ang aso ay nagagalit. Kayo naman. Magaling! Ang ibon ay lumilipad. Kayo naman. Mahusay! Ang uod ay gumagapang. Kayo naman. Mahusay! Ang sisiw ay kulay dilaw. Kayo naman. Napakahusay! Ang isda ay maliit. Kayo naman. Napakahusay! Ang pusa ay maamo. Kayo naman. Mahusay! Ang unggoy ay kumakain ng saging. Kayo naman. Magaling! Ang suso ay mabagal kumilos. Kayo naman. Magaling! Ang kabayo ay mabilis tumakbo. Kayo naman. Mahusay! Ang baboy ay mataba. Kayo naman.
Mahusay! Ang bibe ay nasa sapa. Kayo naman. Mahusay! Ang oso ay kumakain. Kayo naman. Napakahusay! Ang pating ay may matutulis na ngipin. Kayo naman. Napakahusay! Ang kuwago ay may malaking mata. Kayo naman. Mahusay! Ang leon ay mabangis. Kayo naman. Mahusay! Ang gagamba ay kulay itim. Kayo naman. Mahusay! Ang agila ay mabilis lumipad. Kayo naman. Magaling! Ang aso ay payat. Kayo naman. Napakahusay! Ang manok ay kulay puti. Kayo naman. Magaling! Ang daga ay natutulog. Kayo naman. Napakahusay! Maraming salamat! Hanggang sa susunod! Paalam!